Hello guys! Tapos na tayo sa work. So gala-gala muna tayo dito guys. May mga prutas dito. Oh. Ano yan? eighteen. Mangga, tatlo, tatlo singkwenta.
Nag-market ko kahimo.
Ganda dito, may market din dito pala. Oh. Yung pakwan sana. Oh. Matamis kaya yan? Matamis kaya ito pakwan na to? Four, twenty. twenty each. Meron silang little market. Maganda dito, mura. Ano? Ito guys, oh, matamis kaya ito. Kaso mabigat, wala akong lagayan. Next time na lang ako magdala niya. Or, mura lang tinda nila dito guys. Mura lang tinda nila dito. twenty, ayun oh. twenty siya guys. Oh. Matamis kaya? Dami dito mga dry goods. Pasyal muna tayo doon sa ano. Ayun, meron silang mga ano dito, appliances. Meron din kainan. Kumain kami dito dati. Mga kaibigan ko. Dito kami yata bumili ng mga kutsara eh. Ayun, ang ganda oh. Oh, ayan guys, oh. Gusto nyo ng mga damit. Dito lahat, oh, twenty-five yung short. Maganda sana mag-short, kaso nga lang may niktik. May lamok. Laking shop sa loob, oh. May mga sapatos din sila. Kaya yan dyan.
Ito may resto dito. Ayan. Marami din silang mga ano dito. Ayan o. Mga sapatos. Yung parang sa atin din, ganun. Yung mga tinda-tinda sa ano, sa gilid-gilid. Park nila guys. Ang ganda rin magtambay dito. Ano kaya yung puno na yan? Ayan guys, oh. Dami na nakabitin. Ano yan, balite? Ayan, oh. Ang laki. Ayan yata yung ugat-ugat niya, oh. Nag, ano na, lambitin. Oh. Ah, may ahas dito. Tingnan nyo guys. May ahas siguro. Pero ayan yung ano niya, oh, mga ugat. Ayan, oh. Yung ugat niya. May ahas siguro yan dyan sa loob. Kaya yan ugat niya. Tayo sa may park. Daming mga tinda-tinda pala dito. First time kong mag-ikot dito eh. Ang ganda. Oh, duster oh. Kala mo yung sa Pinas lang na may duster. How much this?
呢個誒 eighty nine。
eighty-nine. eighty-nine guys. Mahal pala.
Sa atin, tag ano lang yun eh. twenty. twenty lang sa atin. <laughs> May tag twenty pa ba ngayon? Hmm. Circle K. Dito sa bus stop. Anong bus kaya ito? one oh one ba to? Ah, one A. Saan kaya ang one oh one? Doon siguro sa sulok. Doon sa kabilang side. Ikot lang muna tayo. Daming tindahan. Uy, lakas ng hangin. Kabagan ako nito. Kaya ang one oh one dyan. Kaya siguro. Eh, lakas ng hangin. Kabagan tayo nito. Ano yan? Ay, mga ano, seafood. Seafood resto dito, guys. Oh. Hmm. Ayan, seafood restaurant. Aalis na. Bye-bye. Alis na siya. Yan yung papunta patawid doon sa kabila.
咁 兩日都 係訂餐定係自己會帶到嚟自己？
Yan patawid yan doon.
咁係佢自己嗌餐啦，定你幫佢嗌？
Dami. Ano yan si Kuya? Special pasahero yan. Ah, special pasahero siguro. Ang galing naman. Ako, pag yan ang tumaob. <laughs> Pag yan ang tumaob, pag ako ang sumakay dyan tapos tumaob, wala na ngayang kayang na. Oh, alis na. Bye-bye. Uh, dyan kami umaura-aura dati.
Pag aura mo dyan, sabay bigla kang nahulog. Ayan, may parating. Saan kaya galing yan? Sa mga isla-isla siguro. Babae yung nag-drive, oh. Ay, hindi pala. Hawak pala niya trolley. <laughs> Ah, ang galing naman. Galing sa ibang ano. Tapos may sariling pambot. Oh, ang bilis makapag-brake, ah. Eh. Pag akong ganyan, wala na, lula na. O, talon na, te. Ang galing ni ate, ah. Ah, sarili nila siguro. Sariling sasakyan yan. So, ayan mga seafoods, guys. Marami dito. So, lakad tayo doon, guys. Bago tayo umuwi. Nagpicture sila tsaka yung pusa. Buti na lang hindi sumikat ang araw, hindi mainit. Dito yung bus stop. Ito yung bus terminal. So, dyan tayo sasakay mamaya. Hanapin natin yung one oh one. Dito tayo. Ang ganda dito, doon tayo. Saan yung bus? one oh one? Nasaan kaya ang one oh one dyan? May mga mangingisda din dito, guys, yung bagong huli. Tinitinda nila dito. Si kuya umakyat na. May hagdan din sila. Ang galing, ah. May sariling hagdan.
Dito kami dati magtatambay, oh. Yan, tambayan namin dati yan dyan. So, ito yung hangin na ayaw ko, yung malakas ang hangin, Cabagan ako nito.
即係嗰啲冇用啊！
Butdan kog tiyan ba?
係咪先？人哋係漁護署。
Yan, may swimming pool din doon sa kabila, guys. Yan, pwede tambayan yan dyan. Turisto, pero sarado. Alis na yung Roro. Puntang Siquijor. Ayan o. Biyaheng Siquijor. Galing Dumaguete. <laughs> Eh, lakas ng hangin. Yan, may ang mga ganyan, oh, matibay din yung mga ilaw. Ang ganda. Kaso, walang bye. Regards na lang ko sa Siquijor. So, yun na yun. Uwi na tayo. Sa taas, maganda sa Taas din. Ay, si kuya nagtinda pala ng isda. Tingnan ko nga kung anong isda. Nagtinda ba o namasol? Namingwit. Namingwit yata si kuya.
係個
Oo nga. Ay, so cute.
你唔識劏，俾人劏嘅，真係你唔識劏冇用啊！
Maliliit. Ah, maliliit. So cute.
識劏都係咁劏啊！
要用用剪刀剪，我見到佢哋。
泥鯭就係。
So, ayan lang yan guys. Thank you for watching. Malakas ang hangin. Kabaga ng lola nyo rito. So, bye-bye. Maraming salamat sa inyong papanood. Ingat.
And her gold is not in her. She's a